Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Ito na naman po tayo. Panibagong umaga, panibagong balot na naman po ang makikita nyo. Panoorin nyo lang po ako guys hanggang sa matapos po ito kasi hindi naman po masyadong kahabaan ito. Maraming maraming salamat po pala sa mga sumusuporta sa akin dyan. Sa walang sawang sumusuporta sa akin. Mahal na mahal ko kayo guys. Please paki-like and follow and share po guys and subscribe. Maraming salamat po sa inyo guys. Guys, parang sabi ng mga customer, parang daw may kamukha daw ako sa ganyang gupit guys. Parang kamukha ko daw si ano, DJ. Si, kung kilala niyo po yun, si Daniel Padilla. Yan nyo guys, so pag naka-side, parang si Daniel, lalo na pag nakaharap. Kamukhang kamukha ka talaga guys. Pasensya na kayo guys kasi totoo naman po talaga. Tingnan nyo guys, oh. Oh! Daniel na Daniel yung mukha. At yun guys, panoorin nyo po itong video na to. Patapusin nyo lang po ito. Sana maging bigay aral din po to sa mga tambay dyan na tamad magtrabaho. Ito po yung gawin nyo. Mag-apply na po kayo at magpa-seminar po kayo sa akin pag naka-apply na po kayo, pag tinanggap po kayo. Yan po. Magandang balot yan guys. Hindi ko po pinapahiya ang aking pagbabalot. Palagi pong maganda yan guys. Kaya kung nagandahan kayo guys o ginaganahan kayo manood, please paki-like and share and comment guys. Shout out pala sa inyong lahat, followers and viewers ko dyan. Mag-iingat sana kayo palagi. Mabuhay kayo ng matagal guys. Hanggat gusto nyo mabuhay kayo. Yung sinasabi ko sa inyo guys.
Hinihiwalay ko na po dyan guys yung mga sabon para po kasama po siya sa box. Pero di naman po maglalasa yan guys kasi i-ano ko po yan, i-ano ko ng maayos. Tutupiin ko po yung kahon. Yan no. Yan ah, pinatumba na nga. Mahilig talaga sa higa to eh. Yan nga, sinuksok na sinuksok na guys. Ganyan lang po yung tamang pagsasalansan. Minsan po di natin kakasiksikin kasi po nareklamo yung ibang customer. Mawalan daw ng hangin. May pitpit daw yung ano, yung sabon. Baka chichirya yun guys, hindi sabon. Shout out nga pala guys sa mga tauhan dyan sa Basilio. Shout out sa inyong lahat. Nagpapa-shout out yan. Shout out sa mga cashier, shout out sa mga displayer, shout out sa mga dicer, shout out sa mga bagger. Shout out sa inyong lahat guys. Mag-iingat kayo palagi. Stay good, healthy. Yeah. Lagay nga po pala dyan yung customer namin na babae. Oh. Shout out sa iyo ate. Maraming salamat sa ano panonood. Ayan po guys, ganyan po ako magbalot ng chicheria. Happy-happy nga po lang ako dyan kasi sinasabihan daw kamukha ko daw si Daniel Padilla, si DJ daw sa Ingkong Red. Ingkong Red ba yun guys? Ayun na guys, magbigkas na tamang ano. Hindi ko kasi kabisado eh. Yung bagong pelikula ngayon, parang kamukha ko daw yun. Sis! Sana all kamukha na artista. So ayun guys, yun na po, matapos na po ang aking video dyan. Chicheria na lang po yan guys. Ganyan lang po ako magkamala ng chicheria. May time naman po na gustong mabilis talaga, sabi ng customer, wag na daw ayusin eh. Sa akin naman po, di po ako sanay na wag ayusin kasi yan na po talagang kinasanayan ko na pagandahin.
At salansangin ng maayos. Yung pantay na pantay yung chicheria para walang masabi yung customer. Yun lang guys. Pag dito po kayo nagpapila sa akin, aalagaan ko po kayo ng maayos. Ihahatid ko po kayo kahit po walang tip yan. Ayos lang po sa akin yan. Basta po, ang mahalaga nagampanan ko yung trabaho ko. Nahatid ko po kayo na walang hinihinging kapalit. Yun yung guys. Kusa na lang po. <laughs> Joke lang guys. Yan nga po. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and mag-subscribe po sa akin. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat ulit sa inyo guys. Peace out.